Araw, mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Paco, San Rafael, Bulacan, na kung saan ay makapanayam po natin ang butihing lingkod, punong barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito po sa ating Barangay Paco, San Rafael, Bulacan, na si Ginagalang Punong Barangay, Kapitan Danilo Canusa. Kap, kumusta na po ba kayo?
Okay naman po. At sa panahon po na ito, eh, kami rito, eh, nagkakaisa ang Sangguniang Barangay para sa ikaunlad ng barangay ng Paco.
Okay. Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay Paco, lalo na po sa ating mga accomplishment dito sa ating barangay?
Kasi po, okay naman po kami, lalo-lalo na po yung mga accomplishment namin dito sa aming barangay, lalo-lalo po yung mga aming mga project. Nagkakaisa po kami tungkol doon sa ikabubuti ng aming barangay. Ganun po.
Okay. Pero Kap, kumpara sa inyo, bilang ating, nga po, nakikita natin ang pagbabago ng ating barangay sa accomplishment natin. So ano-ano po ba ating mga naaksyonan na?
Kasi po, kasi pag tungkol po sa ika nga, eh, pagbabago sa aming barangay, kasi po, hindi ko naman po itataas yung sarili ko, kundi nga po, kumbaga sa kuwan, natural lang na gampanan ko yung gampanin ng isang namumuno sa barangay na yung lahat ng kinakailangan ng aking kabarangay, eh, maibigay ko sa aking mga kabarangay. Lalo-lalo na po yung pagbibigay ng ating, ano, ng ating senior, yung pang kuwan po natin, yung indigency natin, pagkaraan ay ating barangay clearance. Ito po, eh, ipinamamahagi ko sa kanila ng walang bayad.
Wow.
Hindi po ako nagbabayad ng
Okay. Pero kumpara sa inyo, Kap, kumusta na po ba sa ngayon ang katahimikan dito sa ating barangay sa ngayon?
Okay naman po. Sa totohanan nga po, eh, yung aming itong Barangay Paco po, eh, isa na rin sa nabibilang na sa drug clear na barangay. At saka isa po rito, tahimik naman po rito. Wala pong masyado naman pong, ika nga, eh, nagaganap na kung anong mga krimen dito. At tahimik na tahimik po dito sa aming barangay. Lalo-lalo na po at kami nga po, eh, nagkakaisa rito. Lalo-lalo na po sa kapayapaan ng aming barangay. Kaya po, kumbaga sa kuwan, kahit naman po maliit yung aming barangay, nasabing maliit na barangay, eh, nagkakaisa po kami tungkol doon sa kapayapaan ng aming barangay.
Okay. Pero kumpara sa inyo, Kap, kumusta naman din po regarding sa ating kalinisan dito sa ating basura?
O, dito po, okay naman po. Doon sa aming mga basura nga po, nabanggit ko nga po, eh, dati po talaga, nung dalawang beses kumukuha yung kolektor ng basura sa dito sa amin, na hindi po nag-ano, hindi po recycle, eh, nagiging dalawang beses nga po. Ngayon nga po, nagkuha na po kami ng ano, ng basura, eh, nag-recycle, nagkukuha na po kami ng basura, yung nabubulok at hindi nabubulok po, eh, yun nga po, eh, pinaghiwalay na namin. Kaya po ang Pamahalaang bayan, eh, minsan na lang po din kumukolekta ng basura kasi nga po, eh, nakikita man na nila na ang mga tiga rito, tiga Paco, eh, sumusunod naman po doon sa alituntunin ng ating Sangguniang Bayan.
Wow, okay. Kap, dito naman po tayo sa ating mga priority na pinapangarap natin. Ano po ba dapat ang bigyan natin priority dito sa ating Barangay Paco sa ngayon?
Gusto nga po sana na nga namin maging priority rito kung halimbawa nga po, eh, magkakaroon ng ika nga, eh, allowance yung mga senior citizen. Kasi po, gusto po namin ano, magkaroon na sila ng allowance kasi nga po, eh, ang mga senior citizen dito, alam na po natin pagka senior citizen na, wala na silang trabaho. Ayun nga po, eh, yun, gusto nga po namin magkaroon ng ano, ng kahit na konting allowance para meron naman silang pambili ng maintenance.
Okay, sa mga pagawain nyo, Kap?
Sa mga pagawain po, kasi nga po, eh, ang gusto namin, eh, maging priority nga po kung kamukha nga po, eh, kami, eh, nag-meeting yung isang araw at ilalagay na po namin sa aming AIP na yung aming ipa-project na farm to market road, eh, kailangan po kasi nakalagay doon sa AIP namin sa programa para kung halimbawa po ay magpondo kami, makabilang doon sa popondohan. Kasi nga po, eh, darating po ang araw na yung barangay namin, eh, halos, eh, wala na rin, ika nga, eh, mahilig sa magsaka.
Hmm.
Kaya nga po, gusto namin, kung meron man kami, ika nga, eh, kapirasong sasakahin, eh, alam po ninyo, eh, yung mga anak na mga anak namin, parang gusto na yung magtrabaho kaysa magsaka. Kaya gusto namin magkaroon kami ng mga farm to market road para kahit na lang kakapiraso na yung natira ng aming sakahin, eh, madali siyang puntahan ng halimbawa po, eh, kami mag-aani. Ginhawa po ika nga, eh, maidala sa pamilihan para ginhawa po ang mga magsasaka.
Okay. Kung para sa inyo, Kap, doon sa nabanggit niyo pong kayo ng Farm to Market Road, so ano pa po ang karagdagan niyo pong priority dito sa ating barangay?
Kasi nga po, ang karagdagan namin, ika nga po, eh, kuwan na priority, lalo-lalo na dun sa mga kabataan natin na sumisibol ngayon, eh, magkaroon po kami ng sariling lupa para magkaroon ng basketball court at saka po para meron kaming tayuan ng aming daycare center at saka po yung aming health center. Yun nga po ang pinapangarap namin.
Okay. Ganito na lang, Kap, mensahe niyo na lang po, Kap, sa ating mga minamahal na kabarangay na patuloy sila makikiisa at sumusunod sa ating mga batas na pinapatupad dito sa Barangay Paco.
Mga minamahal kong kasangguni, mga kagawad, mga volunteer worker, sana po eh, ako nananawagan sa inyo na kung po pwede sana, sa total naman eh, tayo eh nagkakasama-sama at ating ginagawa naman tayo, ika nga eh, puro naman halos eh, nasasaukol naman yung ating pondo ng barangay para sa ating kabarangay. Sana po magkaisa tayo para po ang barangay natin eh malagay sa ayos. Kung halimbawa man po ay ang ating barangay kahit na po eh kaya medyo maliit, kung tayo nagkakaisa-isa at nagkaisa tayo, eh manghingi man tayo sa national o kaya sa provincial, sa mayor, eh medyo maginhawa po tayo manghingi kung tayo nagkakaisa.
Okay. So,
At lalo na po, nananawagan po ako doon sa mga kabarangay ko, yung pong ating mga basura na kinokolekta sa linggo-linggo, sana po sana ano, ma-recycle po natin lahat. Para po ang ating basura makuha po ng tama ng ating munisipal para po eh, masabi natin eh, tayo malagay doon sa kalinisan. Kasi po kung hindi na po magkakaisa tayo at hindi natin mabibigyan ng solusyon ang ating basura, eh kasi po baka mamaya eh tayo rin ang epektuhan niyan. Lalo na po kung halimbawa eh nag-uulan, kasi po iyan, eh po pwedeng bumara sa kanal. Kaya po sana nananawagan ako sa lahat ng mga kabarangay ko na yung po sana ang ating basura, eh ilagay po natin sa tamang wastong pagkakalagyan.
Okay. So, ready.
Muli po sa aking mga kabarangay, nananawagan po ako sa ating lahat ng kabarangay natin na tayo po ay magkaisa para po sa ikaunlad ng ating bayan at ating barangay. Muli po sa aking mga kabarangay, nananawagan po ako sa ating lahat ng kabarangay natin na tayo po ay magkaisa para po sa ikaunlad ng ating bayan at ating barangay. Yan lang po at maraming maraming salamat po.
Okay, yan po ang mensahe ng ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay Paco, San Rafael, Bulacan, na ayon po kay Kap ay pagkakaisa, respeto para po manatili ang kaayusan at ang paglilingkod sa barangay. Mga parehas, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all.
Salamat po.
Mabuhay po kay Kap hanggat gusto ninyo.
Oo, mabuhay.